Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ah, eh yung Senate Bill two one five, Senior Senior ah, Senior ah, Citizen Social Pension Act of twenty twenty-one, ano na po ang ah, tinatakbo nito?
Ah, alam mo, hindi ko alam kung ano yung nilalaman ng Senate bill na yon. Kung yun ay yung increase o yung... Ganito yan, ganito yan.
Eh, eh, pagbibigay daw ho ng social pension sa mga senior citizen na hindi sakop ng iba pa mga programa.
Okay, ganito yan, ganito yan. Noong ah, twenty twenty-two, ah, yung Senior Citizen Party List nag-propose yan na magkaroon ng social pension increase na one thousand pagkatapos gawing universal. Yun yung naging resulta ng R A one one nine one six. Ah, okay. Ah, yung one one nine one six, nag, it lapsed into law noong July thirty. Unique yun. Kasi na, sangayon sa ating Kongreso, sa, sa batas ng Kongreso, ang isang enrolled bill na dadalhin mo sa Office of the President, magiging batas siya after thirty days. So nag, naging batas daw siya ng July thirty, ibig sabihin sinubmit yan sa, Sen-, sa, sa Office of the President ng June thirty ng twenty twenty-two. Yung June twenty ng twenty twenty-two, dalawang presidente. Di ba? Si P R R D ang presidente hanggang eleven fifty-nine ng tanghali, pagkatapos si B B M from twelve noon. So hindi natin alam kung anong sinong presidente nung tanggapin yan ng Office of the President. Now, noong uh, sinabit yan sa amin for comment uh, ng, ng Senior Citizen Party List, ang personal na posisyon ko, wag, wag mong i-increase, bigyan mo lahat. Di ba? Uh, ang nangyari, dahil nagmamadali daw, sabi nung Senior Citizen Party List, kaya pumayag na lang daw sila na maging one thousand na lang, uh, hindi na mabigyan yung ano, yung mga naghihintay. Na, ano. Alam mo, ang example ko diyan, meron ka sampung anak. Yung uh, anim na anak mo o yung walong anak mo nangangailangan, pero ang nabibigyan mo lang ng tulong, nabibig, yung apat na anak mo. Nung lumaki yung kita mo, dinoble mo yung binibigay doon sa apat, pero nakalimutan mo yung apat. Ganun ang pangyayari diyan doon sa bill na yan ng Senior Citizen na naging one one nine one six. Di ba? Pagkatapos ngayon, uh, sisisihin ang senior citizen, ang N C S C. Di ba? Yung one one nine one six, nakalagay doon, ang mag-i-implement, ang gagawa ng I R R ay ang N C S C. Kaya gumawa kami ng I R R. Ang problema, hindi pa nililipat sa amin ng, ng, ng D S W D, so sila pa ang nag-i-implement. Di ba? So ang nangyayari ngayon, nag-i-implement sila ng increase ng social pension from five hundred to one thousand, pero ang ginagamit nilang I R R yung sa amin. Kasi ang basis for the increase is one one nine one six. And one one nine one six, the I R R was promulgated by the N C S C.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!